So, yan guys. Sila po yung magme-merienda na. Ako muna yung mag-update sa taas. Kung ano ba po yung mga nagawa na nila. Yan. So, yan po. Bali po dalawang hagdan ng aming pinapagawa. Ito po, yung sa may pag-akyat dito sa may labas. Hanggang third floor po iyan. At ito naman po dito sa hagdan sa loob. Kuya, merienda na po kayo doon.
Tatlo yung graba.
<laughs> Bakit?
Hindi, nag-akyat kami nung grabang buhangin.
Ah, Kaya hingal na hingal.
Eh, nandun na. Nakuha na,
Ayan na po.
Ano ka asintahan mo?
Ha?
Ano ka
Ito naman po yung hagdan papunta naman sa third floor pag galing po dito sa aming bahay.
Pwede na tayo, ay, oh. Sige, naka-layout na.
Ano nga?
Oh, pagkalagay ko nung kuwan na, nung ganito ah, saka ko asintahan.
Ah,
Sasabay ko na rin yun ah.
Talagang nabitaw ang ko, kasi ng tubig, ang parikada.
Wala pa naman tiktik, paano bibitaw?
Ah, ano ba ka na yun?
Oo, walang tiktik.
So ito po ang mangyayari diyan. Pag po ito nabuksan na namin, ang pasok na po dito, ay pag pupunta ka ng third floor ay dito po. Yan yung pinakang hagdan namin. Papunta sa third floor. Yan. At ito naman po yung magiging kwarto ni nanay. Dito naman po ito yung magiging sara. Hindi pa lang po namin mapalagyan ng ano asinta. Dahil dito pa po sila nadaan paggagawa po dito sa taas. Parang naman tatay masyadong mababa sa kwarto ninyo ni nanay. Parang masyado po yung mababa dito sa kwarto ninyo. Pag ganun lang kalit ang pinto ninyo.
Pwede madali ko lang. Ito madali, remedyohan.
Dadagdagan tatay.
Eh, babalinahan lahat ito. Eh, subukan mo dati yung mga isa pang ganito doon sa taas ah.
Oo, pwede.
Tapos sa ilalim na gano'n din. Ay, gano'n nakataas yan. Ganito nakataas.
Mhm.
Oo ah. Quatro. Quatro. Quatro dun sa kabila doon dudugso. Pag nakakuha ng tabla.
Papabutasan mo lang kay Tilat.
Okay na yan. Mas maganda pa yan. Pag inahin mo eh. Liliyahan lang eh.
At ito nga po pala sila mayroon ng dispenser na inilagay. Talaga naman pong sabi ni Kuya Edgar ay mahagad sa yelo. Kaya po kami nag-dispenser na lang.
Dapat tayo makakuha ng tablang dos. Ang kapal.
Mhm. Tingnan niyo naman po, kaganda ng kanilang pagkaka ano ay.
Maganda eh, sulit na kahoy yan.
Oo. Makinis ang pagkakalagawa nila. Pagkakabuhusan ni tatay. Kakaunti ang kanila tatay linisin.
O eh, ano kaya yun ah? Kahoy.
Oo. So yan po, at sila ay nagmemeryenda na. Pamerienda po namin ay juice at saka ano ay itong munggo bread.
Kaya,
Hindi ka gumawa ng kulungan ng manok ah, yung malaki-laki.
So yan po, at sila po ay nakain na. Ang paulam po namin ay pa ng manok adidas.
Adidas.
Tapos ay gulay. Mahal, wala ng gulay. Wala ng gulay. Ay, ito pala ah.
Dami.
Ano?
Aray.
Hindi pa, may paparito.
Kain na.
Di ba ito isip na yun sa sundalo? Yun. Marjun.
Tinatalikod agad eh.
Wala nang intindihin sa buhay talaga na.
Yan.
Dapat pala yung mga 15 minutes lang.
Napalambot daw po yung paa ng manok ay tamang-tama kay Ninong Buyat kay Kuya Uwil.
20 minutes yung aking ano.
Laban.
Yun na yun.
Ay, ilang minuto ni.
20 minutes ko yung pinakulo na.
Ayos lang yun. Kumari ka, ba't yung buto ah?
Pero, Dan Eric pala ito eh.
Nini ganda! Ganda! Ganda, ganda!
May luha.
Nini, nini! Nini! Ganda! Ganda, ganda!
Ganda daw mo no. Ganda mo. Ay, gigil yan, gigil. Ganda mo na. Ganda. Ay, hay, ayaw na. Ganda mo na.
Danda!
Ay,
Po, at kain na po tayo.
Sulit sarap, oh.
Po yung ating nilutong paa na aking pinapalambot.
Ganito man ang gusto ko.
Mahirap nga yung ganyan.
Mas, oh, madali maalis na pa.
Ot-oti mo lang ay.
Dala ng lata rin.
Eh, mahirap pag yung magkamantika.
At ay side naman na, pag ganun eh. Iba yung namin natitirang mga gatil-gatil ay.
Oo, ayun lang naman ang masarap.
At perfect po pala yung luto natin. Akala ko pinapalambot, yun daw po pala ang gusto nila.
10.5 ang score out of 10.
Talaga pong ganado na naman po yung mga ating magtatrabaho sa pagkain.
Baka ba tayo makain ka?
Ano po, talaga, sila po yung nagmatamis ng ano,
Mango.
mangga, saka po ng saging.
Hindi pala nakapo. Ayan. So yan po, tapos na uli silang kumain ng tanghalian. Balik trabaho na po uli. At si tatay po ay nagtutuwid ng mga pako. Yung pagka tatay ari pa uling gamitin. Ano po?
Kasi makakabuhos na rin.
Hindi po. Magbubuhos na.
Binubuo na eh. Puputulong-tulungan para madali pag-akyat ng gamit.
Ah. Oo. Bubuhusan na kuya yung ano ay.
Abay, di. Nagagawa pala ng babakala na.
At dito naman po kayo na si Kuya Makoy ay nagpipitok. Para po naman yan sa haligi. Muna't sila nagtataas ng graba at buhangin. Alin kuya baga muna ang aanuhin?
Alin?
Alin baga muna ang bubuhusan?
Yung hagdan doon na, para mataas.
Ha?
Hindi muna kami gagalaw ng itaas.
Ah.
Dito muna kami sa loob. Nag-aasinta na rin.
Ah.
Yung sa CR at kwarto.
Ah, may nag-asinta na. Ako muna iakyat doon. Dito naman po ay yung ating hagdan.
Yan po. Si Ninong Boy po yung naghahalo ulit. At ginagawa na po yung hagdan.
Walang kaso yan.
Ito po yung hulugan ng bariya. Ano ba hulugan na ba?
Mamaya pa.
Ah, may pa.
Swerte.
At lalagyan daw po natin ng bariya pampaswerte.
Hindi, kahit magkano. Doon sa kabila, sa taas pa. Ba, parang dalawang marbles. Parang dalawang marbles.
Ay, delikado yan, delikado.
Delikado yan, delikado yan. Dalawang marbles.
Ito po yung ano ba yung ibig sabihin ng paglalagyan ng bariya?
Hindi, nasa pa ang kwarta.
Yan po yung hagdan na ginagawa pataas sa third floor. Po guys.
Ano, kaya mo na bakalan yan?
Babakalan na po ulit ito.
Hindi magigipipito ka pa. Ay, hindi tatapakan lang yan, hindi na. Pagkatali mo doon ah. Ito. Mag-flooring nga lang namin ito ah. Patulog kay para boy. Pagkagawa ko ng kuwan ng step.
Ay, dapat tayo may magtatali.
Para ba tayo? Ayos yan ang mga step namin ni parang Boy.
Isa pa yun.
Pare, ba't matagal ko pinag-isipan kagabi, parang Boy ah.
Kanya, kanya. Ilan dyan ang lalim? Tingin mo nga. Iangat yan ang kaunti.
Bukas ay utusan natin.
240.
Mahal.
O hanggang doon ko lang ah. Eh, hook na.
Butasin mo na yan. Alam mo dapat ikaw na itong dalawa.
Hindi, hindi ito ah. Ayun na muna putol nito yung sa bubutasin.
Oo.
Ano eh.
Bumaba ng centimeter.
Oo, 5 cm lang.
Hirap yung bumaon.
Oo, pag 80. Aray, tres, ang baon.
Baka hindi aabot natin, kahit 2 inches lang ang baon.
Ha?
Kahit 2 inches.
3 inches lang eh.
Kahit 2 inches lang. Ang aking baril na yung walang hammer.
Hanggang saan ba ito mismo?
Sa 80 ang finish natin. Oo. Adi sabi pa.
Abot na pala.
Ay, hindi pala ba namin sobra yan? Ito eh.
Ha?
Hindi
So, ayan guys. Good morning. Hi, Malia. Good morning, Kuya. So, ayan po. At hindi na po ako kahapon nakapag-update dito sa natapos nila kahapon.
Malubot na.
Ayan. So, ito na guys yung nagawa nila kahapon. Yan po pala yung iba dito ah. Ay, hindi pa ni na Kuya Edgar natanggal yung mga kahoy. At ito na nga po pala yung mga coco lumber nila na natanggal kahapon. At ito po yung ating pinakang asinta. Ayan, may asinta po tayo dito. At dito nga po pala yung pinakang CR namin. Ayan, so ito po yung may pagpasok nga. Ha, ayan, dito po ang gawa na nila. Nandito po pala si Summer. At ito po. Ito po yung magiging CR namin. Ayan, ito pong ano na iyan. Diyan ang CR. At dito naman po yung hagdan. Pag-akyat po dun sa third floor. So, yan.
Nakakita lang sa third floor.
Pizza daw po ang tawag sa ganyang hagdan, sabi nila. Kasi, anong pizza?
Pag-isa.
<laughs> Pizza!
Pag-isa.
Pizza. Ayan. Kasi yan po, oh, nalagyan na po nila uli dito ng bakal. Pati po diyan ah. Yan po mamaya yan ang tatapusin nila. So ngayon po hindi ako makaakyat sa taas ko ano na po yung nagawa nila. Pero yan po sila po yung nakapag-asinta na uli, sila po yung nakapaggawa na uli ng ganian ay yung bubuhusan na laang po uli nila yan mamaya. Yan.
So, yan po yung mga nagawa nila kahapon. So, ngayon po ay nandito na uli ang Kuya Owel. Pinaririnig ko na. Ayan na po pala si Kuya Owel. Nini! Wa! <laughs>
Nini!
Tayo na sa baba.